Nanawagan ng Australian government sa mga mamamayan nito, lalo na sa mga kababaihan, na huwag padadala sa mga panghihikayat ng grupong ISIS o Islamic of State o Islamic State of Iraq and Syria. Ginawa ang panawagan dahil sa tumataas na bilang ng mga Aussie women na nagtutungo sa Syria para maging jihadi brides. Samantala, sa Russia, libo-libo ang nagmarcha upang ipagluksa ang pagpaslang kay Russian opposition leader Boris Nemtsov. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Nina del Rosario.
Sa Russia, libo-libong Russians ang nagmarcha sa Central Moscow upang ipagluksa ang pagpaslang kay dating Deputy Prime Minister at Russian opposition leader na si Boris Nemtsov. Ang malaking rally na inorganisa ni Nemtsov bago ito binaril ay nagsimula sa subway station ng syudad at nagtapos sa tulay ng Moskva River kung saan binaril ang opposition leader. Ayon sa Russian Interior Ministry, tinatayang mahigit dalawampung libong tao ang nakiisa sa rally. Binaril ng apat na beses si Nemtsov noong Biyernes ng gabi sa Moscow nang hindi pa nakikilalang suspect. Kilala ang opposition leader sa pagbatikos nito kay Russian President Vladimir Putin. Samantala, kinondena ni Putin ang pagpaslang kay Nemtsov at nag-atas na bumuo ng task force na mag-iimbestiga sa insidente. Sa Turkey, nakuna ng surveillance video sa Turkey ang tatlong British teenage girls na umano'y nagtungo sa Syria upang umanib sa ISIS. Sa video makikita ang tatlong babae na kinilalang sina Shamima Begum, Khadija Sultana at Amira Abase na nakasuot ng coat na pumasok sa bus terminal sa Istanbul. Sumakay ng Turkish Airlines plane ng tatlo mula Gatwick Airport, London patungong Istanbul noong February seventeen. Ito ang unang pagkakataon na nakita ang mga teenager mula nang umalis sa London dalawang linggo na ang nakararaan. Naniniwala ang mga otoridad na nasa Syria na ang mga babae at na-recruit na ng ISIS. Sa Australia, ikinababahala ng Australian government ang lumalaking bilang ng mga kababaihang Australian na nagtutungo sa Iraq at Syria upang maging jihadi brides ng Islamic militants. Simula na maghasik ng terorismo ang ISIS, umabot na sa one hundred ten Australians ang umanib sa militanteng grupo. Tatlumpu hanggang apatnapu sa kanila ay mga babae at ilan pa ay mga kabataan.
To include combat troops.
Bunsod nito, nagbabala si Foreign Minister Julie Bishop sa mga kababaihang nagnanais maging jihadi bride.
Uh, we've not had that discussion. We have uh, talked about opportunities.
Ayon kay Foreign Minister Julie Bishop, karamihan sa mga kababaihang Australian na pumupunta sa conflict zones ay posibleng isinama ng kani-kanilang asawa, may pagkagiliw sa mga lalaking terorista o kaya naman ay naiimpluwensyahan online na makahanap ng asawa pagdating sa Iraq o Syria. Sa ngayon ay nagsasagawa ng iba't ibang programa ang pamahalaan upang magpaliwanag sa mga eskwelahan at sa bawat pamilya kaugnay sa panganib ng grupong ISIS. Mula sa Sydney, Australia, Nina del Rosario, U N T V News, Worldwide.